Ha? Sinundo pa kayo ha? <laughs>
Parang nagpa-plan.
Bagay ba yung gupit nila? Ah, pangit daw.
Pangit.
Magandang umaga po at uh, ayun po yung Quatro Marias. At natang may, may sinasabi po sila sa akin. Ano ba yung sinasabi niyo sa akin?
Papagupit kami.
Ha?
Pagupit kami.
Pagupit kami.
Wow, magpapagupit daw sila kasi
Bagong taon, bagong
bagong taon daw. <laughs> Bagong, bagong New Year.
Bagong taon, bagong
Wow, bagong gupit. Oh, sige nga. Si Ninita, hindi.
Papagupit kami.
Pagupit ka rin? Ayan, nakain po sila ng ice cream.
Tigas. Hello, ito na po. Oh.
Mm. Salamat po kay Sir Romel sa binigay ninyong pang, ang tawag dyan?
Thank you po. Ako na lang.
Pang-scoop ng ice cream. Yan.
Tapos na. Ako wala. Ako may ice cream. Ikaw wala.
Hmm?
Hoy!
Kala ko aalis na tayo.
Opo, wait lang. Pagkatapos ito.
Siya. Aalis na ho kami. Kanina niyayayan ako, aalis na. Sila naman ngayon yung kakain pa pala ng ice cream.
Ulit lang po.
Ano, papagupit ka rin, Russell?
Ano nasa ilalim?
Ay, oh, ganun bawas sa'yo.
Chocolate?
Malay ko dyan.
Oo, kaunti lang. Oh, okay lang. Puro pagbabawas pala kayo, papabawas.
Opo.
Mm-hmm. Para daw uh, bagong taon,
Bagong hair.
bagong
Cut hair.
uh, bagong gupit daw sila. Ayan. Ayan, magandang umaga po. At ngayon po ay araw na ng ano na ngayon?
Kalayaan.
Ano na ngayon? Ados na?
Araw na.
Ados. Tapos na na. Tapos na.
Bagong taon.
Tapos na po ng bagong taon. January
Ito na.
Hindi pa.
na po ngayon.
Bagong taon pa rin ngayon.
Petsa to.
Ay, bagong taon pa rin po ngayon kasi January, January pa po eh.
Kasi January pa. O, bago pa rin.
January two pa eh.
Oh, January two pa raw.
Kahapon pa yung ano eh.
Wow, ayan po yung mga Marias.
Merry Christmas po. Happy New Year!
Ay, Happy New Year po!
Oh, Merry Christmas po sa lahat. Sabi ni Mylene.
Tama rin naman pala ako eh.
<laughs> Ayan. At uh, si nanay po ay pumunta, pumasok. Sila po ay, bakit hindi wala, hindi kayo pumasok?
Sa six pa po yung pasok namin.
Ang pasok, wala pa.
Uh, sa six na daw yung pasok nila. Ayan. Ayan o. Ayan si Nenita.
Ayan. At uh, saan ba kayo pupunta at naka, may, may gaya kayo?
Kami po ngayon ay magpapagupit ng buhok.
Papagupit. Gupit. Papagupit ng
Kasi po, bla, bagong ano na po, tapos na po ng bagong taon po.
Bagong New Year.
Bagong New Year, bagong ano, bagong style hair.
New Year. Bagong palit, bagong gupit.
O ayan, magpapa bawas po daw sila ng, ng buhok.
Bagong taon.
Si Ninita po raw ay hanggang dini.
Panglalaki to.
Si Russell po naman ay hanggang dito.
Ah!
Dito lang po.
Ah!
<laughs> Si Nia naman ay hanggang dito.
Patinga.
Ako ay hanggang dito.
Tinga.
Oh, hanggang dyan daw ang haba. O sige, tingnan natin pamaya kung ano magiging resulta ninyo kung...
Go! Game start! Go. Tara na.
Paalam muna kayo, Daddy Paul.
Bye-bye!
Maingay. Iingay nito mga ito, naglalakad kasi oh. Naglalakad na daw lang sila. Kaso ang iingay.
May Facebook eh. Wow, ayan na! Come here.
Oh, maglalakad na daw lang kami. Kasi matagal na sila hindi nakapaglakad. Oh, walang tatawid muna.
Tatakbo, tatawid.
Oh, tawid.
Hindi.
Ah.
May
Ang iingay po nitong mga ito. Uy, uy, magkabira.
Huwag ka ganyan.
Ang kukulit, ang kukulit nitong apat na ito.
Ganito, one, two, three, go.
Uy! Kulit po nitong apat na ito. Anong gupit mo ganito? Ano ang putol doon sa inyo? Ha?
Si Russell muna!
<laughs>
Si Russell muna! Bakit ako? Ikaw muna kasi dyan ka eh, oh. Dito, upo ka dyan. Ay, natatakot nga. <laughs> Ikaw muna.
Tatakot sila pagupit. Alin?
Anong gupit tayo?
Kumalin sa'yo, kung alin.
Ano, ano?
Huwag mo masyado iksiyan niya. Putol ba lang sa'yo?
So, gusto ko, gusto ko dito lang, putol lang.
Putol lang? Ha?
Putol lang ba tayo? Putol? Tatay, patingin mo ulit. Picture ganito. Putol?
Putol, bawas lang ba?
Ay, okay, ganito na lang.
Oh, yan na.
Mayo na lang tatay. Maya ka na. Kasi pareho kami. Kaya pareho tayo. Ano? Doon ka.
Gano'n bang kaiksi yung ano, putol ba lang ba? Bawas?
Bawas lang? Putol. Ganito? Putol lang?
Hmm.
Ito na ate. Kuha nito.
Oh. Huwag na doon. Sige. Huwag masyado masyado maiksi.
Hanggang ganito. Ganyan.
Cut na. Na. Mga ate.
Hanggang saan sa'yo, Russell?
Lelehis ko na lang.
Tama-tama lang na ano. Ayan ha. <laughs> Nakatingin sa salamin, oh.
Yung katulad mo doon?
Sa
Ano? Hanggang saan ang pantay? Ganito lang.
hanggang saan daw, Russell?
Baba lang ng balikat.
Hmm.
Ganito ka.
Bawas na. <laughs> Tawa, tawa, tawa. Ako, ang haba ng naputol.
Si tatay naman, tinatakot ako.
<laughs> Ang haba ng naputol. Iksinan yan. Wala na.
Tatay, oh.
Balikat.
Hmm, ano?
Ano mukha ko dyan? Kumakain. <laughs>
Bagong taon daw kasi, bagong gupit. Mm-hmm. Ayan. Ba, hindi ka na kinakabahan.
Hindi na ako kinakabahan. Nasanay na ako.
Ay, ang dami sa lahat ng mga babae nasa Dubai. Sila talaga ang haharap sa atin. Correct. Pagmahal at maasikaso. Kaya congrats. Ito na, excited na lahat sa
Parang mahaba pa yung Russell. Baka pwedeng paiksiyan pa natin. Ha?
Ano?
<laughs> Hanggang saan?
Hindi mo alam.
Hanggang tainga? Hang hanggang tainga?
Dapat alam mo. Ano, exam pa natin.
Ah, okay na siguro yan. Hmm, naputol yung mahabang buhok niya.
<laughs> May kabayo daw sabi ni Tita Princess.
<laughs> Ah, walang bangs sila, walang bangs. Huwag, huwag lalagyan ng bangs. Kailangan walang bangs.
Sige, babay na lang. Nauna ako.
Hmm.
Sabi mo magkapareha Kaparat nga tayo.
Bawasan. Oo, oh, bagay nga ganyan.
Doon, punta ka dun, oh.
Oh, may pila kayo doon.
Tapos para magupitan na yung
Anorexic yung ano.
May masahe pa pala yan. Oh, okay ka lang, Russell? Okay ka lang? <laughs>
Yes, Erin and Jackie for the win! Got to believe. Got to believe! Kasi mag-jackpot na kami sa inyo pajama niya.
Yan, ganyan dapat lang, Net. Bagay sa'yo.
Third winner, si Lipe Monte.
Oh. Ganyan? Oo. Oh. Dapat pala ako na lang nag-ano yan, Net, sa'yo. <laughs> Nakatulog na si Ninita. <laughs> Bagay pala sa'yo ganyan kaiksi eh. Dapat ganyan lagi.
Ella.
Wow! New looking, ah. Wow. Kamukha ka na ni ano ngayon? Ni Pucci.
Pala.
Kamukha ni Sweetie. Si Sweetie naman talaga.
Ikaw naman, kamukha ka ni ano. Kamukha ka ni Buddha.
Si Jaguar, si Nea, si Jaguar.
Ay, yung isa, kamukha ni Tweety. Wow.
Gupit shop mo. Ilani.
Wow. Ah.
Gutom na ako.
Ay, yung mga buhok ninyo, naglipara na. Wala na, tinapon na. Nandun na sa basurahan.
Eh.
Kaya ano yun yun? Wow. Oh.
Hindi natin kilala ko. Sino ka? Ikaw. Sino ka rin?
<laughs> Oh, bagay pala sa inyo yan ganyan eh. Oo, ganda pa na sila. Pwede na daw, Net.
Bagay. Yay! Picture, picture ka.
Wow.
May salamin.
Bayad.
Hala!
Oh, wala kayong bayad. Iwanan ko na kayo, wala kang bayad. Sino ibabayad sa inyo? Sinita? Oh. Bayad mo, akin ang pabayad, Net. <laughs>
Sabi yung dadala daw siya ng
Oh. Ano bayad? Happy New Year. Ah, tara na. Salamat kayo, uy.
Thank you po.
Oh. Ayan. Ayan. Ang mga bagong gupit. Oh.
Wow!
Masarap daw po eh.
Naghiling palibasa sa mga bagong gupit. Naghiling pa sa akin. Aba nga naman.
Strawberry.
Ah. Ah. Ay naman din. Nagpagupit lang eh.
Hindi tayo, Pin.
Oo. Tama na isa.
Nariyan.
Yan. Wow.
Tayo muna, guys.
Ay, isa oh.
Ay, naman ito.
Ah, yan oh. Sinaya oh.
Sarap daw nito. Sabi niya.
Wow.
Kasi niya nakatikim.
Hmm. Sila, dumaan muna doon. Mga gutom pa sila.
Mumu. Ay, mugo.
<laughs> Oh, tabi.
Mugo, mugo.
Ay, dadaan sana sa Maynay. Rin, mga rin. Ha?
Daan pa?
Ano? Da, kayo?
Wag na, sakay na kami. Saka kami, sasakay.
Ha? Sinundo pa kayo, ha? <laughs>
Parang nagpa-plancha pa kayo.
Bagay ba yung gupit nila? Ah, pangit daw.
Pangit.
<laughs>
Mukha kayong ano.
Hmm, mukhang Barbie.
Pangit kasi buhok.
Naghahanap kami ng kainan dyan na malapit eh. Ayaw naman tumay. Gusto nila sa McDo. <laughs> Naghahanap sila sa McDo pa. <laughs> Ngayon, pwede tayo sa McDo. Gusto niyo?
Lahat pa. Lahat pala kayo nagpagupit eh. Pangit nyo.
<laughs> Pangit daw.
Pangit na tinan yung mga itsura nyo. Nagpa-plancha pa kayo ha. Si Ninita, naggupit din.
Oo, lahat sila. Gusto nga nila tayo may mga paket pa pa ganun eh. Ano? Ano sabi mo?
Minani.
Parang ramdam ko yung mga...
Wow, ang ganda pala.
Binawasan po sa kanya, miman, mina, ma, minanipis lang po.
Kasi po makapal yung buhok ko.
Sabi sa'yo, ayaw mo?
Ang bigat nga po dito eh. Yung dito po pag ginaganyan ng ano ko, parang...
Hindi dapat binawasan mo rin. Hmm.
May radyo!
Wala nang problema yung may radyo.
Umandar! O, akala nung tao dito sa labas, may tao dyan sa loob.
Okay lang. Okay. Eh, si Nita.
Hello guys! Hello po sa inyo. Happy New Year po!
Happy New Year po!
Shout out.
Hello po.
Hello po, shout out po kay Ma'am Bodina and shout out din po kay Doc Lexi and Ma'am Edna.
Shout out po.
And thank you po.
Shout out din po.
Thank you po.
Si Nanay, oh, Ma'am Igna, pati Doc Lexi po. Si Grandpa.
Hmm, kay Nanay Amy, shout out.
Shout out lang. Shout out kay Nanay Amy.
Hello po.
Anong pupunta dito sa atin dati?
Shout out po kay Shout out po kay Ma'am Shelo.
Shelo. Shelo. Shout out po Ma'am Shelo.
Shout out po, Ma'am Shelo.
Happy birthday po.
Happy birthday! Ay, shout out po kay Grandpa. Hello po. Shout ay Happy New Year po.
Po.
Shout out po kay Tita J B, kay Ma'am Elizabeth po. Hello. Kay Tita P B Love.
Ma'am Tita, Tita Baby Love.
Hello po. Shout out na lang po sa inyo lahat. At Happy New Year.
Oh, Happy New Year po sa lahat.
Amen.
Happy New Year po.
Happy New Year po sa lahat. Happy New Year po.
<laughs> Sabi ko naman.
Im, na video.
One, two, three.
Mm. <laughs>
Ayos din tayo, bulaklak pa, oh. Kami ah. Wow. Hmm, hindi pala naka-on. Wow. Oh.